I just need to clear my head.
So, yun na nga, one K subscribers na tayo at may dalawa akong tips kung paano ito. Just keep on watching! Tapusin niyo po hanggang dulo at may tips ako dyan na instant yung subscriber. As in instant po.
Oh my God! Wow!
So, ito na nga yung unang, unang ginawa ko. Ito po yung apat na groups na sinalihan ko sa Facebook. Kung makikita nyo naman, may mga one fifty-seven K, eighty K, forty-nine K. Marami po kayong makukuha na subscribers dyan kasi maraming naka-join. All you need to, all you need to do is mag-join lang po kayo. Pag nakasali na kayo, observe lang. Tapos, pwede na rin kayong mag-post. Sabihin nyo lang, B L S tayo. Ito yung Y T C ko. Y T C po means YouTube channel. At isa pong, isa pa pong tips, huwag kayong makipag-sub to sub kasi lagas lang po yun, malalagas lang. Maganda yung makipag-V L S po kayo or video, like, and subscribe. Tapos, pag nag-post na kayo, may mag-P P M po sa inyo. Tapos yun, puntahan mo lang channel nila, watch kayo, tapos like, subscribe. Ganun lang siya kadali. Siyempre, kapag nag-uumpisa ka pa lang sa YouTube, wala namang instant, di ba? Di ba na lang kung artista ka or may friend kang vlogger, pwede na lang i-promote yung channel mo. Kaso, wala, di ba? Kailangan natin magtiyaga, magpag-participate, kailangan makilala yung channel natin kapag nag-uumpisa pa lang. At ito yung number two na tips. Ang ginawa ko, ang makipag, or pwede kayong sumali sa live stream ng P K C M Promote Ko channel mo. Ayan, marami sila, mga P K C M family. Ang gumawa ng mechanics dyan ay si Sir A R Photography. Ayan, puntahan nyo lang yung mga live stream, live stream nila at sundan nyo lang yung mga mechanics or mga rules nila. Ilalapag nila yung mga channel nyo ng libre. Pwede rin naman may bayad. Pwede kayong magpalapag through GCash. Ilalapag nila yan kahit wala ka. Siyempre, may money involved dyan. Kung wala kang time makipag-subscribe or dikitan, pwedeng pwede ka po dyan. Puntahan nyo lang yung mga live stream nila at may mga description sila sa baba. At ayan, makipag-participate lang kayo guys. At yun lang yung dalawang tips na ginawa ko para ma-reach yung one K subscribers ko ng in just one month. Libre lang po yan ha, yung sa live stream. Kailangan nyo lang makipag-participate hanggang dulo. At yun lang, dyan ko nakuha yung one K subscribers ko ng instant. Kung nakita nyo naman yung countdown kanina sa one K ko. At yun lang guys, yun lang yung mga tips na ginawa ko. Yun lang po, at kung may question po kayo or suggestion, just leave comment down below. Thank you!